Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Hindi mahanap ng mga tauhan ni Gustavo si Tending, pero batid ni Gustavo na may alam si Pilar kung nasaan si Tending. Kaya ipinag-utos niya sa kanyang mga tauhan na sundan si Pilar at manmanan ito. Alam kasi ni Gustavo na may gagawing masama si Pilar kay Matilde. Kaya malalaman ni Gustavo na hawak ni Pilar si Tending. Ihahanda ni Gustavo ang kanyang mga tauhan at ililigtas niya si Matilde. Samantala, masyadong minaliit ni Tanggol ang puwersa ni Pilar. Pinasok niya ito ng mag-isa. Hindi niya akalaing napakarami pala ng kanyang makakasagupa. Wala sanang planong makisali si Ramon sa bakbakan pero napilitan siya dahil nasusukol na si Tanggol. Ganun pa man ay kahit tumulong na si Ramon ay talo pa rin sila. Pareho silang nahuli na mga kalaban. Matinding pasakit ang kanilang aabutin dahil sa harap mismo ni Ramon ay sasaksakin si Tanggol. Kaya bilang ama ay sinabi ni Ramon na siya na lang ang patayin, wag lang ang anak niyang si Tanggol. Kapag mamatay ang mag-amang Montenegro ay siguradong tuwang-tuwa si Olivia dahil siya na lang ang nag-iisang tagapagmana. Ngunit may makakapagligtas kaya kila Tanggol? Ang sagot ay oo. At ito ay si Don Gustavo. Sakto lang ang pagdating ni Don Gustavo kasama ang kanyang mga tauhan dahil maaabutan niya pang buhay ang kanyang apo. Sila Gustavo ang makikipagbakbakan sa mga tauhan ni Pilar at maililigtas niya rin si Tending. Matatanggap na kaya ni Tanggol si Gustavo bilang lolo niya kapag ito nga ang magligtas sa kanila? Yan ang aabangan natin sa mga susunod na episode. Paalam!